Ayan mga ka-wonder, kasi pumunta tayo dito sa Sabon Station Agno. Kasi, B, mayroon tayong hahatiran.
Oh.
O, tignan mo naman.
Oh, ang dami, B.
Ang dami nga.
Ang dami, oh. Yung, ayan, oh. Oh, mga ka-wonder, oh.
O, yan, assorted yan, B. O, tignan mo naman.
Assorted.
O, ito pa, ito, tapos ito, tapos ito.
Oh. Oh, di ba?
O, di sino bang hindi ma-excite nito?
<laughs>
<laughs> Ayan mga ka-wonder, ipapak na natin siya.
Oo.
O, Wonder Driver, tulungan mo ako at <laughs> kailangan ko ng ano, <laughs> ah, uh, ano yun?
Ay, si Wonder Driver. Wonder Driver. Ano?
Ka katuwang.
Katuwang.
O, di ba? Ngayon mga ka-wonder, ilalagay na natin kasi ihahatid na natin sa Luna to, mga ka-wonder.
Ayan.
Luna pa ah.
Salona. Ayun.
Ano, lampas yun ng Karanglaan, be.
Oo.
Luna.
Ayan, mga ka-Wonder. Siyempre, uh, ilalagay din ni Wonder Driver. Uy, nahu.
Ayan, syempre, nagpapasalamat kami sa ano, sa ka-wonder natin na nagtiwala sa atin, di ba?
Uh-huh. Oo, siyempre. Ayan. Okay, mga ka-Wonder.
Kasya ba dito ang ano?
Kasya yan. Ayan. On the way na siya, mga ka-Wonder. On the way. Okay. Ayan, sim- oh, oh.
Eh, ano to, be? Ididiretso na natin. <laughs> Ang ganda ulo.
Oh, oh, ididiretso na natin yan. Papunta sa ano niya.
Oo.
Location niya. Oh, location, mga ka-Wonder.
Location.
Ayan.
Baba ko na.
Sige, sige. Sige, Wonder Mommy, Wonder Driver, ilagay nyo na. Ayan, ilagay nyo na para ano.
At saka, be, nice ko lang i-flex ang magiging bigasan ng Wonder Family.
Oh, i-flex. Wow, bigasan ng Wonder Family.
O mga ka-wonder, magkatabi lang sila.
Oo.
O, diba?
Siyempre, pag bigas, may ano, oh, di ba?
Ay, yung ano niya, ba't hindi slide?
Ha?
Ano?
Hindi.
Plain lang. Okay lang yan, be. Oo.
Para wala nang... Kung dito ka, abot mo agad.
Ma oh, abot na kaagad.
Diyan siya.
Oo.
Hindi ka na pupunta doon sa likod.
Iyon. Mga ka-Wonder, ito yung lagayan ng bigas.
Pupunta sa harap. Ito yung harap.
Ano to ba yaw? Pipinturan mo ba ito? Hindi na.
Dito lang sa labas kuya.
Labas lang.
O, ito mga ka-wonder.
Hmm, sa loob, di na.
Hindi na.
Siyempre, ang ano natin, tagagawa natin si Wonder Nanay Vlog at saka si Wonder Kuya.
Wonder. Kasi Wonder. Ayan.
Ito mga ka-wonder yung lagay. Ang tibay.
Tibay, bi, oh. Ang tibay, oh. Ayan.
<laughs> May G pa.
Tapos saan yung lock niya?
Sa ilalim.
Uh, one, wala na.
Adi, wag na, bi. Pasok na lang natin.
Pasok-pasok na lang daw.
Hmm?
Bubuhatin. Hindi.
Bubuhatin na may laman yan?
Uy, babawas.
Babawas.
Oo.
Para safe na lang. <laughs> Para hindi na tayo papain.
Para wag na lang ano.
Tsaka tibay, Bi, oh.
Oo.
No, diba? Ang tibay ito mga kawander, oh.
Hindi pa tapos, hindi pa pa, hindi pa tapos yan.
Hin-
Mayroon pang ano.
Lagayan ng bigas.
Hindi, ang daming malamanan to. Kulang yung, sobra yung twenty-five, ay kulang yung twenty-five kilos.
Ito. Oh, nalakihan nila, oh. Oh, okay lang, at least.
Eh, yung, kung papa-slide sana, kunti lang.
Kasi kung nakita ko kasi, hindi,
Tapos kita na agad yung bigas.
puno lang.
Hindi, mayroon naman nakalagay na price.
Ikaw, kung uh, hindi mo natanggalin sa sako.
Ay, hindi, Bi.
Ay,
Hindi. Kung gusto mo naman nalagyan natin ng slide, eh. Kaso nalagyan na ng harang, oh. Pwede to, pwede to.
Kaya nga.
oo, pwede pa naman yan.
Lagyan ng, ito, oh.
Pwede pa yan.
Padiretsuhan.
Hmm.
Para mapa-slide. Ito yung magiging harap.
Ito talaga yung ito eh.
Ay, ito pala yung magiging harap. Ito yung magiging likod.
Oh, likod yan. Pero dyan, dyan oh, okay naman.
Ganito naman talaga.
Kaya lang maliliit yung sa kanya, kaya hindi, pangit.
Oo.
Ganito lang ah. Yung sa kanila. Yan.
Hmm.
Eh, ito medyo iluwag natin to para,
Okay lang naman to, Bi.
Bigat, ni, ang ano nito, oh.
para,
Ang bigat.
magaan lang.
Gaan. Kaya kaya.
Eh, tapos tuwing ano, isa sa, ibabalik nila sa sako.
Oo, oh, pwede.
Oo.
Buwan, ah, pala ng kunti, bawas.
Alam mo, Bi, sa negosyo, kailangan talaga man trabaho. Hindi pwedeng paisi-isi, pabisic-basic. Okay na, Wonder Driver?
Okay lang sana kung ma malawak, malawak.
Ayan, ito na mga ka-Wonder. Okay na?
At yan ang mga ka-wonder. O, di ba? O, busy-busy si Wonder Kuya at saka si Wonder Nanay Vlog. Hindi pa naayos. Makalat pa siya. Ang, ayan mga ka-wonder, ang possible open nito, ano, October twenty-five. O, si Madam, ano, yung may-ari ng pwesto natin. Madam Hanilyn Padua. <laughs> Padua na, Madam. Oh. Ayan, hello. Ayun mga ka-wonder, kasi ang open natin dito sa bigasan natin, tsaka, ano te, magtitinda rin tayo dito ng mga itlog. Ayan. See you mga ka-wonder sa October twenty-five, Wednesday, dito sa Agno Public Market. Ayan mga ka-wonder, maraming maraming salamat sa suporta. Basta ang laging sinasabi ng Wonder Family, Wonder Family nyo, prayer, sipag at tiyaga lang equals success. Ayan, maraming maraming salamat. God bless.